Papa! Papa!
Mami,
Mamaya, hindi siya nabili, ma.
Hayaan mo na, baby.
Yan.
Binili ko ng grapes mo. Gusto mo, hindi ko itabilan ng grapes. Buko na lang.
Sisirain ko din to.
Sige po.
I-relax mo lang. Yan.
Yan.
Sakit.
Hindi po.
Akin yan eh. Dada sa Papa, sabi daw ni Dada, kay Lola daw yan. Akin yun eh. Sabi mo nga si Dada eh.
Dry skin to. Sakit.
Hindi po.
Papa, dito. Si Tito Papa. Tito ako. Sino Tito ako, Papa? Tito Mami. Sino Tito Mami? Tito ako. Mano?
Ito.
Tito ako.
Wala po. Wala akong maramdaman.
Manhid ka na.
Ganito, ah. Sabi ko, ganito.
Sabi gano'n. Hindi ko maramdaman.
Ganito, dito sa pinto.
Balikan ko.
Pinto. Ganito. Ganito. Kaya, kaya sa ano tayo? Ganito, ganito. Dito. Diba, tama na, lahat ko na doon. Diba, ganito. Ganito, ganito. Ganito, ganito, ganito. Tutuyuin yan, tutuyo. Ito mo yun, tutuyin tutuyo. Tutuyo, mami.
Tulog ka natin na dito ka. Mamaya kasi mama mo.
Sakit?
Hindi po.
Ha?
Hindi ah.
Sige lang, te. Tusukin mo.
Wag.
<laughs> Sabay ganun.
Ayun na.
Pero may nararamdaman kang sakit.
Onte.
Yun.
Yun.
Babalikan ko.
Alam mo yung masakit na makate? Yun.
Iya, masakit.
Hindi po.
Ay, sorry. Ay, sorry. Relax mo lang.
Ulam yung itlog.
Ibalong. Ibalong. Madam. Nangangalay ka ba?
Hindi po.
Tapos si Lola.
Sakit?
Si Lola.
Wala po.
Medyo inanok na. Diniding ko.
Hindi po. Hindi ko nga maramdaman. Oo nga, te. Hindi ko maramdaman.
Yan, di mo paramdam?
Hindi pa.
Manid ka yata eh.
Namanhid na.
Nacha-challenge ako sa kuko mo.
Malalim kasi.
Ito po. Sakit?
Hindi lang po.
No, hindi pwede. Kasi paano na yan? Kala mo, kahit nagtatanong ko, inuobserbahan ko pa rin yan. Pag may pailalim na kikita ko parang pasugat, alam ko masakit yun. Pero tinitiis nyo. Pero pag tinitiis mo yun at dinire-diretso ko yun, malamang sugat yun.
Masusugat.
Ito, makapal. Yan. Yan, medyo dinidiin ko ha.
Ang hangin dito.
Huwag kang pumasok dyan, uy. Ay, sorry po. Medyo tinutusok ko. Kasi nihiwa ko yung dry skin eh. Pumasok na eh.
Wow, sarap.
Meron pa. Yan. Uy, ganda. Di pa ba?
Hindi, pero
Parang meron pa.
hindi.
Ay!
<laughs>
Sige, sugatan na lang natin yung paa mo. Pwede.
Bitin.
Dito meron pa. Titignan pa natin. Ano tayo magagawa dun? Ba, tignan mo yung gilid ng kuko mo. Nipis na. Ang lalim pa. Oh.
Ba yan? Mga 3 months, babalik ako.
Oo, wag mo papakailaman.
Para ano, para madami siyang naipon.
Oh, i-relax mo lang. Basta wag ka nang mag-ano. Wag mo na lang siyang galawin. Wag medyas ka na lang para maiwasan na mapasukan ng ano. Buhangin kasi nakakasira din talaga yun ng kuko eh. Ang magiging goal natin dito, bumalik to sa dati na flat siya na ibig ko sabihin, dumikit na siya, ha?
Dumikit.
Para hindi na ganun kalalim.
Sakit.
Konti.
Gaya nito. Ah, dumugo na. Sakit ba?
Konti.
Kunti lang.
Wala pang tubig.
But, matulog ka muna ha?
Hindi sila nakabili ng ano.
Baka matutulog yung kasama ko sa kwarto.
Ayan na tubig doon.
Ha?
Yan na lang gamitin mo na.
Hindi.
Reserva daw ka din dyan.
Tulog ka dyan. Akit mo yung matutulog yan.
Ito, natanggalan ko na ng dry skin pero dumugo.
Tulog yan. Kaya ito tama.
Ito. Hindi dumugo. Huwag mong babasahin. Shhh. Para sigurado lang tayo. Sakit? Pag dinidiin ko?
Hindi.
Hindi. Dry skin to.
Ubusan naman sila.
Kasama nung sinusundot ko sa pinakadulo.
Pangit ka, buntis. Pangit ka, Lola. Pangit ka, Papa.
Ah, sige, hindi ka isama sa ka.
Pangit ni Mama. Ay, pangit ni Papa. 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 Tayo inaayusan ko daw doon kalkal. Pag-usap na ako.
Sakit. Parang mga laman na yata yung natutusok ko dun sa loob. Sakit.
Yan.
Okay. Hindi ko itutuloy. Hindi ko ganong diniin na. Binitawan ko kasi baka pasugat na baga.
Mm.
Yan, masakit. Dandanin ko lang. Grabe yung lalim. Pag ginaganto ko, may konting sakit.
Oo, sa dulo.
Kaya? Hindi.
Sige.
Unti-untiin ko lang ha. Kailangan kong medyo idiin kasi kumbaga yung kinakapitan lang niya, yung mismong ano lang.
Carbonara, mais, palitaw, maruya, torong, toge, karyoka.
Konti lang, konti lang ito. Uy, huwag ka pumasok dyan, uy.
Carbonara, ginataang mais, palitaw, maruya.
Ano ba ang dating mama?
Malalim talaga to. Pag sinundot ko to.
Papa, di kita mas malakas yan.
Hindi naman siya ganun ka ano. Malalim lang talaga.
Mm.
Tsaka yung mga kinakapitan niya parang manipis na siguro. Hindi ko kasi siya gaanong kita.
Malalim kasi.
Sobrang lalim kasi. Pwede lang gamitan microscope ba?
Nag-production. <laughs>
So, eto te, may konting sugat gawa ng dry skin na.
Mm.
Nandito lang. Ito lang, nasa mababaw lang ha.
Mm.
Taang yog.
<laughs>
Ayan.
Dito, mantika.
Ang pangit ni Papa din.
Magki-cutics po kayo?
Hindi po.
Ay, salamat. Isa rin yung nakakasira sa ano.
Hayaan mo muna siyang ganyan.
Pumedyas ka te ha.
Mm.
Kahit sa gabi ka na lang.